Ako naman doon!
June! June!
Eh,
Tigilin mo. Tigilin mo lang.
Ha? Gusto mo humiga dyan? Banig, higaan? Para makapagpahinga ka?
Umiiyak ka.
May mga pinagdadaanan ka ba? Ha? Day, asan yung isang banig?
Oh.
Tapos, ano, pahinga ko.
Yun, tumayo na naman.
Kasi si nana, si ate. Lagyan natin tubig, oh. Tubig pa? Ha? Ano nangyari sa'yo? Tsinelas? Hindi pwede tumayo ito eh. Hindi pwede, dito ka lang.
Oo, yan na siya ng barangay dito. Hindi pwedeng lumabas.
Hindi, kasi dinala ka ng barangay sa amin. Kung gusto mo, tawagan natin yung naghatid sa'yo dito. Ha? Upo ka dyan.
Ay, hindi wala.
Asan yung banig na extra dyan? May extra banig dyan isa.
Nakay lolo.
Tatlo yan.
Tatlo. Nakay ate yung kanya. Tapos yung kay nanay kawawa. Ito yata yung kay nanay eh.
Sige. Upo ka lang dyan.
Ate.
Upo ka lang. Upo ka lang. Sige na, upo ka lang. Hmm? Manood tayong TV mamaya. Ha? Sabihin mo sa akin kung anong pangalan mo. Hmm? May asawa ka ba?
Sa loob.
Tanga ka.
Ay.
Narinig ako dito.
Doon ka sa loob. Baka anuhin ka, sugurin ka niya. Ano na?
Papahuli kita, pangit.
Hoy. Fatima. Makinig, doon sa loob.
Nakikinig ako.
Baka anuhin ka.
Hindi.
Alam mo nang nangahabol eh.
Hindi.
Pasok na doon. Tigas ang ulo mo ha.
Yan yung tissue, te. Andiyan yung tissue, oh. Sa plastic. Ito, oh. Yung pampunas mo yung tissue. Ito madami pa naman, oh. Hmm. Hmm. Sa'yo na to. Pamunas mo.
Lagay mo dito yan. Yung ano mo.
Mamaya na yun, Day. Kasi nag-ano si ate, gusto lumabas.
Mm.
Makalabas si ate.
Mm.
Nagpupumilit lumabas.
Teka lang. Tama na. Pahinga na tayo. Hmm?
Higa ka? Ano kayang nangyari dito kay ate? Paano yun? Tulugin kaya muna. Wala bang ano?
Tulugin na natin doon.
Oo.
Higa ka muna dyan. Tatagan kita.
Sabihin mo nga, ano doon, ano, latag, panlatag banig.
Yung ano doon, yung panlatag dito kay ate.
Para makapagpahinga muna to. Iyak ng iyak eh.
Tapos ito, ilipat na lang muna dito yung ano, mesa.
Hindi, kahit dyan na lang muna. Sa may gilid. Yan sa may maupuan.
Dito sa M, tanggal yung upuan.
Yan. Oo. Para makapagpahinga. Makatulog muna yan. Grabe ang ano niyan sa ano. Siguro may problema yan.
Baka pagod to, gusto matulog.
Iiyak. Higa ka muna dyan ate. Para makapagpahinga ka.
Kalahatiin mo lang sa M. Dito. Higa ka muna dyan.
Huwag ka na umiyak. Hindi na. Higa ka na dyan. Hiraman mo siyang unan doon.
Unan, kay Daray. Yan kay Ashley.
Grabe ang iyak niya oh. Ano kayang nangyari dito sa ano? <coughs> Sobrang iyak.
Yan, higa ka muna dyan.
Higa ka na muna. Na, tulog ka muna. Para makapagpahinga. <coughs> Pag gusto mong matulog, higa ka na lang dyan. Mabigat ang inano ni ate. Pinagdadaanan. Iiyak. Yung sabon mo, nahulog oh. Kunin mo yung sabon mo. Te. Kunin mo yan at pag maliligo ka. Para may gagamitin ka pag maliligo. Huwag ka mga away kasi ano, mga kaibigan mo kami. Ha? Hindi naman kami kalaban. Kaibigan kami. Di ba, Jo? No? Oh.
Opo.
Mga kaibigan kami, ate. Tulungan ka namin. Ay, nako. Kung ano man yung pinagdadaanan mo, malalampasan mo din yan. Magdasal ka lang. Pagdasal mo na lang kung ano man yung ano, problema. Para maayos. Huwag mo sayangin yung buhay mo dahil lang sa problema.
Lalo pa siguro may mga anak ka, o umaasa yun sa'yo na maanuhan mo sila, magabayan mo, tapos panghinaan ka. Ay, kailangan yan bantayan natin. Hindi pwede yan na ano, bayaan na ganun. No, muntikan tayong ano yun, nanugod. Nanugod tapos babato ng upuan.
Cellphone binato. Ayun yung cellphone na violet. Yung nandun.
Ah? Anong cellphone? Violet? Wala, mag-aano yan.
Nandun sa may likod ng case.
Mag-aano yan. Mamaya. Ako. <coughs> Violet na cellphone sa yun. Tingnan mo dun. Binato na dun.
Eh.
<coughs>
Yeah.
Ano yun ba yung violet?
Ano?
Ha? Ano yung violet?
Guys, andyan.
Oh, wala.
Asan?
Ay, akala ko sa'yo yun, June.
Yung cellphone ko eh.
Kinuha niya yun eh.
Muntik di ba to?
Oo, muntik iba to.
Iwan na kasi yung
Naantok na ako.
Huwag mo nang tulugan.
Ano tulugan? Wala pang tulog. Wala pa akong tulog. <laughs> Tulugan. Si Jojo muna ngayon. Tutulogin niyo muna ako. Galing pa ako biyahe.
Tingnan mo yun si ano. Oy, madam. Ay, nako.
Sige na, te. Higa ka muna doon. Higa muna.
Ito, ano na to? Ito, matigas ang ulo mo. Pinapapasok ka doon eh. Ano yun, may short ka ba? Tingin. Oh, may shirt lang pala eh. Very good.
Higa na, te. Higa ka na dyan, oh. Pahinga ka muna.
Ay, nako. Yan po, at kailangan po namin to observance sa atin. Bantayan. Maraming salamat po. And God bless po. Update po na lang namin kayo mga kababayan.
Higa ka na muna doon.
Kunwari lang yan.
Tumawa na naman.
Kunyari lang yan.
Ha?
Kunyari lang.
Kaya nga. May manunugod yan. Natakot na naman si JM. Tasha, saan ka? JM.
Uy. Jun.
May tao.
Ang tawa nga siya. Eh. Oh, yun.
Hindi, hindi, hindi. Ayaw mo. Ayaw mo.
Baka mga ano dyan, Jo.
Mag-ano lang yan.
Baka mag-ano siya dito sa ko, te.
Silip lang yan, silip lang yan. May kakilala ka dyan? Ha?
Kilala mo yan?
Kilala mo yan? Hmm? Halika, pakilala kita sa kanila. Halika, pasok. Pasok ka dun, dali. Pasok ka dun. Ate Fatima, dun ka kasi. Pakikilala ko.
Patayin mo si Fatima dyan. Fatima, tayo
Huwag ka
Dun ka muna
ka.
dyan, baka maanohan ka dyan,
kasi.
Huwag ka dyan at madagat.
madaganan ka.
Yeah! Ang bigat mo na.
Dito ka muna po.
Halika, pakilala kita sa kanila. Para may mga kaibigan na natin na sila. Halika, dali.
Ayaw niya. June. Saan na naman pupunta yan?
Ayaw na. Hindi, hindi. Dun muna, dito ka muna.
Sabi ko sa'yo, nagpupumilit nga siya lumabas eh.
Magpahinga ka muna. Dito ka muna.
Gusto niya umalis eh.
Magpapahinga ka muna.
Hindi ka pwede umalis ate.
Hindi yan. Hindi yan. Hindi mo maano yan. Dapat doon ang magbubukas niyan sa labas.
Oo, sa labas. May nasa labas pa kasi.
Oo. Doon muna tayo. Dali na.
Nakakakaba naman to si ate.
Halika na.
Ay, putragis! June, tanggalin mo. Alisin mo dyan. Doon mo, paupuin mo lang doon.
Upo ka muna dyan.
Ba yan?
Higa ka muna kaya.
Kakagulat.
Pahinga na natin.
Higa
Pahigain mo na nga muna. Pahigain mo muna.
Wala ka na muna.
Higa na muna ate.
Higa ka muna dyan.
Oo.
Yes, yes.
Ha? June! June!
Eh, dito na.
Pigilin mo. Pigilin mo lang. Pigilin mo lang. Pigilin mo lang.
Bakit? Bakit? Bakit?
Upo ka na muna, upo na lang, upo.
Bakit? Hindi ka na namin sasaktan dito.
Upo lang muna ate, upo. Oo, hindi ka naman sasaktan dito.
Upo ka na, upo na, upo na, upo na. Dito na, upo na doon. Upo, upo yan.
Hanapin natin yung pamilya mo.
Nangangagat tiya.
Oo.
Oo, nangangagat.
Baka madaganan pa.
Paupuin niyo lang, Jo. Jo, paupuin niyo lang doon.
O, upo na dito, te.
Sige na, upo na.
Pahinga ka na muna.
Upo ka dito.
Upo lang muna ate.
Upo ka na muna. Sige na.
Sabi ko na nga ba eh.
Kaya na to.
Anuan niyo lang, alalayan niyo lang. Ano, puro kalmot? Ay, oo.
Sige, sige.
Puro kalmot.
Diyan ka lang. Diyan ka lang. Diyan ka lang.
Upo ka lang muna ate.
Upo ka na, upo ka na dyan.
Upo dyan. Upo ka dyan.
Upo na lang muna.
Sige, upo ka lang dyan. Diyan ka lang.
Hmm. Alam mo kung nasaan ka ngayon?
Upo ka lang muna, te. Kalma ka lang.
Hmm?
Relax. Iba yung sumpong niyan.
Alam mo kung nasaan ka ngayon? Ha? Kalma mo sarili mo. Alam mo kung supply. Supply ako. Supply ako. Pero, supply ka? Upo ka lang dyan.
Upo lang muna, ate.
Upo ka lang doon. Upo ka lang doon. Sige na, upo ka lang doon.
Upo ka na doon, ate. Upo na muna. Baka madulas ka dyan.
Upo ka lang dyan.
Upo na lang muna, ate.
Sige, upo ka muna dyan.
Hanapin pa natin yung pamilya mo.
Upo na, upo na.
Upo ka muna. Upo ka muna. Sige na. Yung sabi ko, Bisaya. Iba yung salita niya eh.
Ba't anong sabi niya? Kaya nga baka taga ibang lugar yan eh. Pag ganyan na ano siya dyan, mananakit siya, pwede naman siya itali. Pero malambot lang na ano. Yung mga tela, ganyan, yung stretchable.
Yan po.
Oo, tapos pag nagsisigaw, kasi makakapanakit yan eh. Kailangan siya maano eh, ma-check up.
Pero pagka ganun, pwede tayo makipag-ugnayan ulit sa barangay.
Oo, sa barangay, para kung ipapasok siya ng ano, rehabilitation.
Sa ano,
Kasi pag ganyan delikado, baka kung anong gawin.
delikado na to.
Gaya niyan, di ba? Ang lakas niya.
Hindi.
Nangangagat pa.
Hmm.
Hindi, dati na yun, Jo. Oo. <coughs> Nasira yung ano. Dati na yata yun, Jo. Ay, Diyos ko. Pahingahin na muna.
Alisin mo yung bag ko doon, El. Nandito sa may unan.
Pagpahingahin na muna yun. Grabe. Wala, pulang-pula. Kalmot niya.
Kulang ko muna, baka ano.
Oo, lagyan mo ng alcohol. Huwag niyong iwanan dito, Jojo.
Wait lang, lalagay ko lang.
Oo, huwag niyong iwanan dito at Diyos ko. Malakas pa naman.
Ba?
Lagyan mo ng alcohol. At ano, baka maano ka. Ano yan eh. <coughs> Kuko. Ang haba nga. Grabe.
At maglilinis ng ano ni tatay, hindi na maka ano.
Wala mo
Kailangan may bantay yan eh, hindi makakalinis ng ano ni tatay.
Dapat linisan yung sugat niya, hindi makalinis.
Eh wala eh, nag ano eh, nagwawala, ay nag-ano si ate. Di ba iba nga yung mga tinginan niya, no? Pag natingin siya iba, tapos biglang ano, kung anong may isipan. Kaya delikado. Ano na naman.
Hindi nakikita ng malaki ba? Hmm. Hindi
Pula nga. Ang haba. Tingnan mo te, nasaktan na si ano, si Junti. Huwag ka kasi mag-isip na ano, mabait naman kami dito. Bigla po siyang tumatawa, umiiyak. Ganun po yung ano niya, behavior. At nakakatakot, grabe. Kaya babantayan po muna siya namin buong magdamag. Ano. Kasi baka kung ano po yung gawin, mahirap na. Ay, nako. Sana makontak agad natin yung pamilya. Ay, natawa na naman siya. Jo, ayun na Jo, natawa na naman siya, Jo.
Oo. May naalala yan.
Ganyan siya, oh. Tapos mamaya iba na naman ang mood niya. Buti hindi yan nakipag-ano dun sa mga pulis, no? Di ba pulis ang kumuha sa kanya? Buti hindi siya nakipag-ano dun sa mga pulis.
Hmm.
Siguro meron din ano.
Baka na alam niya rin na pulis ang kumuha sa kanya.
Oo.
Uy, Jo! Yung kuryente. Ayaw mo na, hindi na. Ayaw mo. Kala ko ano, bubunutin eh. Ano naman. Ay, nako.